Hi guys, sa mga naka-experience ng depression, anxiety, lagi lang kayong mag-pray, then magtiwala sa ating sarili na malalampasan natin tong problema na to. Actually, na-experience ko yan before, almost one week or two weeks, may anxiety ako, hindi ako makatulog. There's a lot of ideas going inside in my mind. So, I always pray to God na I hope na mawala na yung mga iniisip ko, worries ko. Kailangan mo lang talagang magdasal. Pumunta ka sa place na kung saan feel mo safe ka. Halimbawa, pumunta ka muna sa maraming tao or kung ayaw mo ng maraming tao, pumunta ka sa walang tao. So, kailangan mo feel na nandito ka sa earth. Kasi once na meron kang anxiety, depression, parang feeling mo mag-isa ka lang. You're so very down, down na down ka, parang lahat ng problema na sa'yo, iniisip mo yun. May time na gusto mo magpakamatay, kasi nga hirap na hirap ka na sa dami ng pumapasok sa isip mo. So, sabay-sabay sila. Ang aking mapapayo is sa akin, katulad na na-experience ko sa anxiety at depression, you need to love yourself and pray. Yun lamang.